Mag-eespiya na ba tayo ng mga bata? Ang confidential funds ng DepEd, para saan? Pag-usapan natin. Basics muna tayo. Simulan natin sa kung ano ba ang intelligence at confidential funds. Oo, magkaiba ang intelligence at confidential funds. Magkatulad sila ng layunin. Pareho silang ginagamit para makakuha ng impormasyon tungkol sa mga taong delikado sa national security at national interests. Basically, mga gastusin sila para makakuha ng impormasyon. Impormasyon tungkol sa mga delikadong tao. Dito naman sila nagkakaiba. Una, ang intel funds ay ginagamit primarily ng mga uniformed personnel. Primarily, ito yung mga sundalo at mga pulis. Ang confidential funds naman ay primarily ginagamit ng civilian agencies, yung mga hindi naka-uniforme. Pangalawa, nagkakaiba sila kung sino ang nagre-release ng pondo. Ang intel funds, once approved by Congress, kailangan ng approval ng Pangulo para i-release. Sa confidential funds naman, ang kailangan lamang na approval ay sa department head, yung mga secretary. For the sake of this video, ang focus muna natin ay ang confidential funds. Ito kasi yung hinihingi ni VP Sara Duterte para sa DepEd. For 2024, ang hinihinging confidential funds ni VP Sara Duterte para sa DepEd, 150 million pesos. Saan pwede gamitin ang confidential funds? Pag-usapan natin ito base sa memo ng gobyerno. Imagination session tayo. Babanggitin ko yung mga bagay na pwedeng paggastusan ng confidential funds. Tapos isipin nyo, imagine nyo kung paano to gagawin ng DepEd. Pagbili ng impormasyon na related sa national security at peace and order. Pagbili sa mga gamit at pagrenta sa mga sasakyan para sa national security at peace and order. Pagrenta ng mga safe house para sa national security at peace and order. Pagpapatigil sa krimen. Na-imagine nyo? Ako kasi nahihirapang i-imagine eh. Paano to gagawin ng mga educator? Paano to gagawin ng mga teachers? Pero may katwiran ng DepEd. Gagamitin daw nila ito para sa mga sumusunod. Isa pang imagination session. Para mapigilan ang illegal recruitment ng mga terorista at komunista. Para mapigilan ang illegal recruitment ng mga drug syndicates. Para mapigilan ang sexual abuse. Kung tanungin ng DepEd kung paano exactly gagastusin ang pera para dito sa mga goals na ito, ang sagot ng DepEd, secret. Kasi nga, confidential funds. Pero, totoo ba yung mga problemang ito? Talaga bang DepEd ang sagot dito? Sa mga nakakaintindi sa katwiran ng DepEd, pwede bang paki-explain? Ngayon, paano natin malalaman kung nagagamit sa tama ang confidential funds? Ang nakakalungkot dito, mahirap siyasatin yung kanilang paghingi ng pera at mahirap siyasatin yung kanilang paggastos. Sa Kongreso, limited yung pagtatanong ng mga congressman at congresswoman at mga senador. At kung honestly at freely pag-uusapan ng confidential funds, dapat naka-executive session. At once ma-approve at magamit na itong confidential funds, hirap pang i-check ito ng COA. Once magamit itong confidential funds, hindi kailangan mag-submit ng resibo. Certification lang na nagamit ito sa tama, okay na. May mga required na quarterly report. Isasubmit nila ito sa Kongreso at sa Presidente. Pero sariling gawa rin lang ito ng mga departments. Basically, honesty system. Ito ang problema sa paghingi ng confidential funds ng DepEd. Una, Honesty system plus pera equals easy corruption. Walang detalyadong pagsusuri kung maayos bang nagagamit itong confidential funds. Sabihin lang ni VP Sara Duterte na maayos nilang nagamit itong 150 million, okay na. Analogy time. Imagine mo ang isa mong kaibigan humingi sa'yo ng pera. Katwiran nila, gagamitin nila yung pera para protektahan ka. Kung tanungin mo siya kung paano niya gagamitin yung pera mo, ang sagot niya, secret. Confidential daw kasi. Pagkalipas ng isang taon, ang tanong mo sa kanya, paano mo ginamit yung pera ko? Ito naman ang sagot ng kaibigan mo. Ginamit ko yung pera para protektahan ka. Promise. At ang twist, itong kaibigan mong ito, hindi naman expert ng security. Ang expertise niya at ang mandate niya ay education. Pangalawa, ang seguridad ng bansa. Hindi ba trabaho ng mga pulis at mga sundalo? Bakit nakikisakay ang DepEd? Ito ang script ni VP Sara Duterte. Education is intertwined with national security. Tama at mali siya dito. As a reporter, kinover ko ang police at military. Ito yung lagi sinasabi ng matitino sa kanila. Ang sagot sa krimen at terorismo, hindi sa sagupaan. Ang lagi nilang sinasabi ay ang whole of nation approach. Ang ibig sabihin nila, para madatna ng kapayapaan, kailangan tapusin ang kahirapan. Kailangan bigyan ng disenteng pamumuhay ang mga Pilipino. Ito'y para hindi sila malulong sa krimen at magrebelde. Dito papasok yung ideyang intertwined ng education sa national security. Mas panatag ang bansa kung ang mga tao, edukado. Ang nangyayari kasi, pinapasok sa eskwelahan ang laban. Biruin nyo sa mga paaralan kung saan dapat merong safe space para sa mga estudyante, pinopondohan ng intelligence at confidential operations. Dito papasok ang pangatlong problema. Mukhang sira ang priority ng gobyernong ito. Basic lang naman ang mga kailangan ng mga estudyante. Kailangan nila ng sapat na bilang ng mga guro at mga classroom para matutukan sila. Ngayon kasi overworked ang mga teachers at siksikan ng mga estudyante. Sa ganitong sitwasyon, paano matututukan at magagabayan ng mga estudyante? Pero mukhang easy way out na naman ang gustong gawin ng gobyerno. Instead na mag-focus sila sa education, gusto nila magkunwaring sundalo. Lamang pa nga ang DepEd eh. Mas malaki pa yung hinihinging confidential funds ng DepEd sa hinihinging intel funds ng Coast Guard. Ang Philippine Coast Guard, yung literal na hinaharas sa West Philippine Sea. Ang hinihingi lamang na intel funds, 10 million pesos. In conclusion, VP Sara, ang dami mo nang kailangan gawin para sa DepEd. Ang daming batang hindi nakakapagbasa at hindi nakakapag-math. Ang daming mga teachers ang hindi ma-hire at hindi ma-promote. Ang daming mga estudyante pumapasok sa classroom, gutom. Ang daming mga classroom ang kailangan pang itayo. Bakit gusto mo pang magpulis at magsundalo? Mga teachers at students, ano sa tingin nyo? May na-miss ba ako? Kung hindi para sa Intel, saan dapat gastusin itong pera? May suggestion kayong topic? Comment lang kayo. Para di kayo mapag-iwanan sa balita, sundan nyo ako.